Naranasan mo na bang maging sobrang overwhelmed na akala mo hindi mo na kakayanin ang isa pang araw? Napatingin ka na ba sa mga pangyayari sa buhay mo at nagtanong, "Hanggang kailan ko kakayanin ang lahat ng ito?" Marahil ngayon ay may bitbit ka na mabibigat na pasanin, masakit na alaala, o mga kawalang katiyakan na ninanakaw ang iyong kapayapaan. Marahil ay humaharap ka sa mga tanong na walang sagot, mga pintuan na hindi pa nabubuksan, o mga pangarap na tila lalong lumalayo. Sa mga sandaling ito, napapagod ang puso, sinusubok ang pananampalataya, at marami ang nag-iisip na sumuko. Ngunit nais kong ipaalala sa iyo ang isang makapangyarihang bagay. Itinuturo sa Biblia na hikayatin natin ang isa't isa, at iyon ang nais kong gawin sa iyo ngayon. Anuman ang laban na hinaharap mo ngayon, nais kitang anyayahan na ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Siya ang may huling salita sa iyong buhay. Hindi ang mga kahirapan, kabiguan, o takot ang magtatakda ng katapusan ng iyong kwento, kundi ang Panginoon. Siya ang sumusulat ng huling kabanata, at dahil ang katotohanang ito ay hindi nagbabago, kailangan mong humawak ng mahigpit. Huwag sumuko, huwag bitawan ang iyong pananampalataya, huwag magpadala sa panghihina ng loob. Kahit pa ang gabi ay tila walang katapusan, magtiwala na darating ang umaga, dahil ang nangako ay tapat na tuparin ito. Ang problema ay madalas nating hinahayaan ang ating mga mata na pumuon lamang sa mga bagay na nagkamali. Naisahan tayo sa mga panalangin na tila walang sagot pa, o sa mga inaasahan na nabigo. At sa ganitong paraan, hindi natin namamalayan, nawawala sa atin ang pagkakataon na makita ang tahimik na gawa ng Diyos. Naisip mo na ba na marahil ang sakit na ito na nararanasan mo ay mismong paraan na pinili ng Panginoon upang ipakita sa iyo ang kanyang tunay na presensya? At kung ang bagyong ito na tila sumisikip ay talagang perpektong pagkakataon upang ipakita sa iyo ng Diyos kung gaano ka niya kayang suportahan sa isang supernatural na paraan. Marahil pinahintulutan ng Panginoon ang mahirap na panahon na ito dahil nais niyang ipakita sa iyo ang kanyang lakas, kabutihan, at mapanatiling biyaya sa iyong buhay. Dito pumapasok ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa paghingi ng paliwanag o sa pag-aasahan ng agarang sagot mula sa Diyos. Hindi ito pagsubok na itayo ang sarili sa parehong antas ng makapangyarihan, kundi pagtitiwala sa Kanya, kahit hindi natin naunawaan ang bakit. Ang ating responsibilidad ay hindi magtanong, kundi magtiwala. Sinasabi sa atin ng salita na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Nangangahulugan ito na ang iyong papel ay hindi upang maunawaan kung paano o kailan ito mangyayari, kundi simpleng maniwala na tutuparin ng Diyos ang kanyang ipinangako. Ang pananampalataya ay parang bagong pares ng salamin na ganap na binabago ang pananaw. Kapag tinitingnan mo ang buhay sa mata ng pananampalataya, nagsisimula kang makita ang mga detalye ng kamay ng Diyos, kahit sa pinakamadilim na lambak. Sa pananampalataya, napagkatanto mo na marahil ang laban na ito ay hindi dumating upang sirain ka, kundi upang bumuo ng mas malaking bagay sa loob mo. Maaring ginigising ng Diyos sa iyo ang isang pagnanasa sa panalangin na dati natutulog, o muling pinapalakas ang hangarin para sa kabanalan at pagiging malapit sa Kanya. Marahil ang sakit na ito ang kinakailangang tulak upang palayain ang mga talento at lakas na matagal nang inilagay ng Panginoon sa iyo, ngunit lumilitaw lamang sa ilalim ng presyon. Uno ang kasaysayan ng mga halimbawa sa Biblia na nagpapatunay nito. Isipin si Jose, na niloko ng kanyang mga kapatid, itinapon sa isang di makatarungang bilangguan, ngunit inilagay ng Diyos sa isang marangal na posisyon upang iligtas ang mga bansa. Isipin si David, na nagtatago sa mga kuweba, hinahabol ng hari, ngunit natutunan doon na magtiwala sa Diyos bilang kanyang kanlungan at pastol. Isipin ang mga alagad sa magulong dagat, puno ng takot, ngunit natuklasan na si Jesus ay may kapangyarihan kahit sa mga hangin at alon. Wala sa mga sitwasyong ito ang mukhang biyaya noong panahong nangyari ito. Parang trahedya, sakit na walang paliwanag, madilim na gabi. Ngunit sa kabilang panig, bawat isa ay naging bahagi ng mas malaking plano. At ganoon din sa iyong buhay. Ang tila kaguluhan ngayon ay magiging patotoo bukas. Ang tila hindi matiis na pasanin ngayon ay magiging panibagong lakas bukas. Ang tila katahimikan ng Diyos ngayon ay magiging patunay ng kanyang pag-aalaga bukas. Kaya, huwag bitawan ang iyong pananampalataya. Huwag hayaan ang sakit ang magtakda ng iyong pananaw. Ang Diyos ay kumikilos ng tahimik, naghahanda ng mas malaking bagay kaysa sa iyong naiisip. Kung ang mensaheng ito ay humahaplos sa iyong puso, inaanyayahan kitang manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito. Gamitin ang sandaling ito upang mag-subscribe sa channel, mag-iwan ng like, ibahagi sa isang tao na nangangailangan ng salitang ito, at i-comment ang iyong karanasan sa pananampalataya. Hindi lamang ito nakakatulong sa pagpapalaganap ng mensahe, kundi bumubuo rin ng isang komunidad ng pag-asa at panalangin, kung saan pinapalakas natin ang isa't isa sa pag-ibig ni Kristo. Napansin mo ba kung paano kayang baguhin ng pananampalataya ang paraan ng ating pagtingin sa buhay? Madalas nating tinitingnan ang mahihirap na sitwasyon at iniisip na walang labasan, ngunit iniimbitahan tayo ng pananampalataya na makita ang lampas sa mga pangyayari. Parang binibigyan tayo ng Diyos ng bagong pananaw, na kayang makilala ang kanyang presensya kahit sa pinakamadilim na sandali. Ang problema ay ang puso ng tao ay may tendensya na maghanap ng agarang sagot, nais maunawaan ang mga dahilan, nais malaman ang bakit ng bawat luha. Ngunit ang tunay na pananampalataya ay hindi humihingi ng paliwanag, nakatayo ito sa pagtitiwala na mabuti ang Diyos at perpekto ang kanyang plano, kahit hindi natin nakikita ang kabuuan. Sinasabi sa atin ng Biblia, marami ang kahirapan ng matuwid, ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat. Ang pangakong ito ay hindi nangangahulugang paliligtasin ka mula sa mga hamon, kundi na hindi ka kailanman magiging nag-iisa sa kanila. Ang bawat laban ay may kasamang presensya ng Diyos, bawat luha ay nakikita niya, bawat buntong hininga ay naririnig. At ito ay dapat mag-aalala sa atin na ang ating lakas ay hindi mula sa ating sarili, kundi mula sa Kanya na lumikha sa atin. Kapag naunawaan mo ito, malalaman mo na hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mundo sa iyong mga balikat. Ang iyong papel ay hindi lutasin ang lahat, kundi magtiwala sa Kanya na mayroon ng lahat ng sagot. Ilan na bang beses kang nakaramdam ng kawalan ng lakas, iniisip na sumuko na lamang? Marahil, sa sandaling ito, dumaraan ka sa isang yugto kung saan parang bumabagsak ang lahat, mga relasyon, kalusugan, pananalapi, mga pangarap. At sa katahimikan ng iyong sakit, tinatanong mo ang sarili, nakalimot na ba sa akin ang Diyos? Ngunit sa mismong sandaling iyon, Siya ang pinakamalapit sa iyo. Ang Panginoon ay hindi kailanman iniiwan ang kaniyang mga anak. Kahit na mukhang sarado ang langit, Siya ay kumikilos. Maraming beses, ang pagsubok na iyong dinaranas ay eksaktong ang larangan kung saan pinapatibay ng Diyos ang iyong mga ugat. Sa lambak, lumalago ang pananampalataya. Sa bagyo, natututo tayong magtiwala sa tinig ni Jesus. Sa diserto, naunawaan natin na Siya ang ating panustos. Isipin ang mga sandali kung kailan mismo si Jesus ay hinarap ang pagtanggi, sakit, at kahit kamatayan. Sa Getsemani, siya ay umiyak at pinagpawisan ng mga patak ng dugo, hinihiling sa Ama na, kung maaari, ilayo ang kopa. Ngunit pagkatapos ay sinabi niya, "Hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo ang mangyari." Ipinapakita nito sa atin na ang pananampalataya ay hindi pagtakas sa pakikibaka, kundi pagtitiwala na sa pamamagitan ng mga ito, natutupad ang kalooban ng Diyos. At kung kahit ang anak ng Diyos ay kailangang dumaan sa pagdurusa upang ipakita ang kaluwalhatian, sino tayo upang isipin na wala tayong mga pagsubok? Marahil ang yugto na ito ng iyong buhay ay hindi upang sirain ka, kundi upang hubugin ka. Marahil ginagamit ng Diyos ang sitwasyong ito upang gisingin ang mga nakatagong kaloob, upang muling buhayin sa iyo ang panalangin na nanlamig, upang lapitin ang iyong puso sa Kanya sa paraang hindi kayang gawin ng kasaganaan. Ang mga paghihirap ay may kakayahang ilantad ang mga nakatago, tulad ng tapang ni David sa harap ni Goliath o katapatan ni Daniel sa harap ng pugon. Ang bawat hamon ay pagkakataon para mabuo ang karakter ni Kristo sa atin. At kapag tiningnan natin ang nakaraan, naunawaan natin, walang naging walang kabuluhan. Si Jose ay naging gobernador ng Ehipto lamang dahil dumaan siya sa bilangguan. Si David ay nakoronahan bilang hari lamang matapos matutunan na umasa sa Diyos sa mga taguan. Ang mga alagad ay naranasan lamang ang kapangyarihan ni Jesus sa dagat matapos harapin ang bagyo. Gayon din sa iyo. Ang iyong kwento ay patuloy pang isinusulat, at sa huli, makikita mo na ang lahat ay bahagi ng mas malaking layunin. Ngayon, nais kong magnilay ka kasama ko. Paano kung ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay eksaktong entablado na pinili ng Diyos upang ipakita ang pinakamalaking tagumpay ng iyong buhay? Maraming beses, nakikita lamang natin ang bigat ng pakikibaka, ngunit nakakalimutan natin na ginagamit ng Panginoon ang bawat detalye upang isulat ang isang kwento ng pag-asa. Hindi niya nasasayang ang anumang luha, hindi niya pinapansin ang panalangin, at hindi niya iniiwan ang humahanap sa Kanya. Ang tila katahimikan sa iyo ay paghahanda para sa Diyos. Ang tila pag-aantala ay sa katunayan ang perpektong panahon kung saan hinuhubog niya ang iyong puso at pinatatag ang iyong pananampalataya. Ang salita ng Diyos ay nagpapaalala sa atin sa Awit 34, talata 19, maraming pasakit ang matuwid, ngunit inililigtas sila ng Panginoon sa lahat. Ibig sabihin, hindi mahalaga ang anyo ng problema, ang tindi ng bagyo, o gaano katagal ang sakit. Kung ikaw ay nasa Panginoon, magtatagumpay ka. Ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa iyong kakayahan, kundi sa kanyang katapatan. At ang kanyang katapatan ay hindi kailanman nabibigo. Siya ay pareho kahapon, ngayon, at magkakailanman, at ang kanyang kamay ay patuloy na nakalatag sa iyo. Alam ko na minsan parang mas mabigat ang pasanin kaysa kaya mong dalhin. Alam ko na may mga gabi na napupuno ng luha ang puso, at mga araw na tila naupos ang pag-asa. Ngunit kahit sa mga sandaling iyon, hindi ka nag-iisa. Ang banal na Espiritu ay nasa iyong tabi, nagpapalakas, nag-aaliw, at sumusuporta sa iyo. Siya ang bumabangon sa iyo kapag iniisip mong wala ka ng lakas. Siya ang bumubulong sa iyong puso, "Anak, huwag kang susuko. Anak na babae, ako ay kasama mo. Kaya, huwag kang titigil sa panalangin. Magpatuloy kahit na tila mabagal ang mga sagot. Magpatuloy sa pagpuri, kahit hindi pa dumarating ang himala. Magpatuloy sa paglakad sa pananampalataya, kahit na madilim ang daan. Sapagkat bawat panalangin, bawat gawa ng tiwala, bawat luha na ibinuhos sa harap ng dambana ng Diyos ay ginagamit upang baguhin ka at ilapit ka pa sa kanyang puso.
Isang araw, titingin ka sa nakaraan at makikita mo na ang lambak na ito ay hindi katapusan ng iyong kwento, kundi ang matabang lupa kung saan lumalim ang iyong mga ugat. Ang panahong ito ng sakit ay maalala bilang panahon kung saan natutunan mong higit na magtiwala sa Diyos kaysa sa iyong sarili, nang ang iyong pananampalataya ay tumigil sa pagiging mababaw at naging ganap, matatag, at matibay. Ngayon, nais kong manalangin kasama mo. Panginoon, tingnan mo ang buhay na ito na tumatawag sa iyo ngayon. Tingnan ang bawat pusong pagod, nabibigatan, at walang lakas na magpatuloy. Hipuin mo sila sa iyong pagmamahal at ibuhos ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng pang-unawa. Naway bawat luha ay maging pag-asa, bawat panghihina ay mapalitan ng tiwala, at bawat takot ay magbigay daan sa pananampalataya. Panginoon, palakasin mo ang anak na ito at ang anak na babae. Panibaguhin ang kanilang lakas, bigyan ng tapang upang manatiling matatag at tiwala upang magpahinga sa iyong pag-aalaga. Sa pangalan ni Jesus, Amen. At kung ang panalangin ito ay tumimo sa iyong puso, inaanyayahan kitang ibahagi ang sandaling ito sa iba. Mag-subscribe sa channel, mag-like, mag-comment at ibahagi ang video na ito upang mas maraming buhay ang maabot ng presensya ng Diyos. Sa ganitong paraan, sama-sama nating patuloy na ipalaganap ang pananampalataya, pag-asa, at pagmamahal kay Kristo.